Sa kabila ng pagluluksa, nagpapakatatag ang mga pamilya ng dalawang pilotong nasawi kasama ni Secretary Jesse Robredo. Ngayong araw po, ipagpapatuloy nga ang retrieval operation sa labi ng mga piloto at may news to go si Mav Gonzales.
Sa mga larawang ito makikita si Captain Jessup Bahinting, masaya sa kanyang propesyon, masaya rin sa piling ng kanyang misis na si Margarita. Ang kasiyahang ito napalitan ng lungkot at iyakan sa balitang hindi siya nakaligtas sa pagbagsak ng pinapalipad na Piper Seneca plane noong Sabado. Sa kabila nito, buong tatag daw itong haharapin ni Margarita. Kwento nga niya, may lakad daw sana noon ng kanyang asawa sa Ginatilan, Cebu. Pero di niya raw ito itinuloy nang mag-request daw si Secretary Jesse Robredo na samahan siyang lumipad patungong Naga. Likas daw kasing malapit sa mga VIP at matataas na opisyal ng gobyerno si Captain Jessup.
Dili sila kampante even if we have lots of pilots. Gusto gyud nila sometimes nga season pilots na si Jason, murag kampante sila if he will be the one to fly with them.
Emosyonal din si Tek Bahadur Chand, ang ama ng Nepalese co-pilot na si Kshitiz Chand. Bagaman sa ngayon hindi pa rin nare-recover ang labi ng anak, lubos-lubos na ang pasasalamat ni Tek sa lahat ng mga tumulong at nagdasal para kay Kshitiz.
Thank you very much to Filipino government, US Army, your people, Navy, Coastal Guards, police, everyone. Thank you very much. Thank you, President. Wish you done here.
Mav Gonzales, GMA News.